Magsasampa raw ng reklamo ng ang ilang nasugatang pasahero laban sa operator ng bus na naaksidente kahapon sa EDSA Ortigas. Giit nila, nakita raw nilang nagtitext ang driver ng bus habang nagmamaneho. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Ang pagsampang ito ng bus sa EDSA Ortigas flyover, isinisi ng driver sa isa raw nag-cut na kotse. Pero iba ang kwento ng ilan sa mga nasugatang pasahero na aking nakapanayam sa Victor R. Potenciano Medical Center sa Mandaluyong.
Yung ano po yung driver kasi kaskasero talaga, ang bilis-bilis ang tulin talaga niya pag akyat namin ng Ortigas Overpass. Ang bilis, pinakaliwa, pinakanan, pinakaliwa, pinakanan, tapos bangga na kami.
Yung driver, nagtitext siya. Hindi siya nakakapag-concentrate sa ano niya, sa pagdadrive niya.
Ngayon nakakas tuloy at namamaga ang balikat ng pasaherong si June Ardena. Nasaktan din ang misis niyang si Jennifer na tumilapon daw nang mawala ng kontrol ang bus.
Bigla kami tumama dun sa pinaka-MRT na. Tapos ako muntik ako lumusot dun sa pinaka-makina.
Sa ngayon, hindi pa sila makaalis sa ospital dahil wala pa umanong opisyal ng Don Mariano Transit na dumarating para sumagot sa kanilang mga gastusin sa pagpapagamot.
Wala pang representative ng Don Mariano rito.
Oo, wala pa. Kaya hindi pa kami makalabas.
Irereklamo raw nila ang bus company dahil may ilan sa kanilang nawalan daw ng mga cellphone at bag.
Magrereklamo kami. Pero kung maibabalik naman yung gamit sa amin na nawala, kasi importante sa amin yung cellphone at saka yung SIM card.
Bukod sa kanilang tatlo, apat na iba pang pasahero ang isinugod sa ospital kasama ang rider ng motorsiklo na nahagip ng bus na posible raw may fracture sa kaliwang kamay.
Yung na-hits ng bus na nakamotor, na meron siya possible fracture, but just we're waiting for the result of the x-ray.
Gasgas at sugat ang tinamo ng karamihan pero may minor lacerations daw sa ulo ang dalawa sa mga pasahero. Hinihintay pa ang x-ray results nila para malaman kung may iba pang pinsala. Isa naman sa mga nasugatang pasahero ang lumagda ng waiver para hindi na dalhin sa ospital. Bam Alegre, GMA News.